Rin.
Si Ipe, kung hindi sumayaw yon, nanalo yon.
Yes. <laughs>
Palagay ko nakasama yung sayaw eh.
Hindi, nag-uumpisa pa lang naman sila.
Ah, oo, nakasama palagay ko yung sayaw.
Oo.
Parang si Bong Revilla sumayaw.
Ay, ganun ba yun?
Ibig sabihin niyan, hindi na uso ang sayaw sa nasyonal.
Sayaw. Opo.
Mm. Si si Jinky Luistro sumayaw.
Ay, nanalo.
Ang sagwa nga ng sayaw eh. Parang palakang hinahabol para gawing ano, gawing dun sa Pampanga para iluto.
Nanalo, di ba? <laughs> Oh. Ganon?
Nanalo, yan.
Mm.
Mm, nanalo. Pero sa national, yung mga sumayaw, nangamote.
Ayun.
Si Harry Roque yata sumayaw din eh, di ba?
Mm.
Nung, kailan ba sumayaw si Harry Roque?
Nung last time, twenty nineteen na po.
Noong twenty nineteen, di ba? O, hindi din nanalo.
Ayun lang.
Mm-mm. Si Jojo Binay sumayaw, di ba? Kasama si Alma Moreno, yung presidential, di din nanalo.
Mm. Ayun. Sayang lang si Abby Binay, no?
Yan. Mm. Si Abby Binay, kasama rin nila, natalo rin.
Sayang. Mm-mm.
Oh, si Bong Revilla, natalo rin. Si Juan Nangamote, number twenty-four.
Opo. Oh, malayo na.
Si Tol Tol Tol, Tolentino.
Oo, Tolentino.
Mm, naputol yung kanyang paninilbihan.
Oh. <laughs> Ito, sayang.
Oh.
Sayang din.
Si Benhur Abalos, ganun din.
Opo.
Anong nangyari sa kanya? Abalos.
About.
Abalos. Mm, Abalos.
Ayan.